Kilala mo ba siya? Siya si Onel de Guzman. Si Onel de Guzman, isang computer programmer mula sa Pilipinas, ay kilala sa paglikha ng I Love You virus noong Mayo two thousand, isa sa mga pinakamalupit na computer viruses sa kasaysayan. Si De Guzman ay mag-aaral sa A M A Computer College at nagtagumpay sa pagpapaunlad ng kanyang kasanayan sa computer programming. Ang I Love You virus ay isang worm na kumakalat sa pamamagitan ng email attachments na may subject line na I love you. Ang email na ito ay nagdudulot ng pagkakatuklas sa computer at pagkasira ng mga file, pati na rin ang pagpapadala ng kopya sa mga contacts ng email ng biktima. Ang virus na ito ay nagdulot ng malawakang pinsala sa buong mundo. Nagreresulta sa milyon-milyong computer ang maapektuhan sa loob ng ilang oras. Si De Guzman ay hinaharap ang legal na konsekwensya sa Pilipinas dahil sa papel niya sa paglikha ng I Love You virus. Bagaman hindi siya kinasuhan dahil sa kakulangan ng batas laban sa malware noong panahong iyon, nagdulot ang insidente ng pangangailangan para sa mas mahigpit na seguridad sa cyberspace at pagtalima ng mga batas laban sa cybercrime. Ang virus na I Love You ay nag-udyok ng masusing pagsusuri ng mga hakbang sa cybersecurity sa buong mundo. Ang mga organisasyon ay nagpatupad ng mas mahigpit na mga patakaran sa seguridad ng email upang mapanatili ang kaligtasan ng kanilang mga sistema laban sa masamang software. Sa kabuuan, ang papel ni Onel de Guzman at ang I Love You virus ay nagdala ng kamalayan sa kahalagahan ng cybersecurity sa digital na mundo at naging daan upang pag-usapan ang pangangailangan ng epektibong batas laban sa cybercrime.